Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Ako ang pagkaing nagbibigay buhay na bumaba mula sa langit. Mabubuhay magpakailanman ang sinumang kumain nito. At ang pagkaing ibibigay ko sa ikabubuhay ng sanlibutan ay ang aking laman." Dahil dito'y nagtalo-talo ang mga Hudyo. Paanong maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kanin natin? Tanong nila. Kaya't sinabi ni Jesus, tandaan ninyo, malibang kanin ninyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay nananahan sa akin at ako sa kanya. Buhay ang amang nagsugo sa akin, at ako'y nabubuhay dahil sa kanya. Gayun din naman ang sinumang kumain sa akin ay mabubuhay dahil sa akin. Ito ang pagkaing bumaba mula sa langit. Ang kumakain nito'y mabubuhay magpakailanman. Hindi ito katulad ng kinain ng inyong mga magulang sa ilang. Namatay sila bagamat kumain niyon. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Tayo po ay nasa ikadalawampung linggo sa karaniwang panahon. Kamusta po ang inyong linggo? Mabuti naman po. Mabuti ba talaga o ano ba yung, saan ba nanggagaling yung mabuti? Pag sinabi mo bang mabuti naman po, yun talaga bang uh, salamat sa Diyos? Kasi mabuti. No? Salamat sa Diyos dahil sa loob ng isang linggo, nabuhay pa. O yung mabuti naman po na laging merong kulang, yung mabuti naman po, no? Na parang hindi ka satisfied sa buong linggong ito. Bakit nga ba? Baka naman naging tamad ka. Baka naman nagkulang ka na naman sa pagpupursige.
Baka kung ano-ano na naman yung ginawa natin na inaakala nating magbibigay ng saya sa atin. Kaya ngayon, sa ikaapat na beses, sa ikaapat na linggo, muli nating naririnig tungkol sa tinapay ng buhay. Nung nakalipas na linggo, sinabi na ito ni Jesus, ako ang tinapay na bumaba mula sa langit. Ngayon, sinasabi ng mga Hudyo, paano maibibigay sa atin ng taong ito ang kanyang laman upang kainin natin? Eh, sabi nga nila, no? Eh, di ba kilala natin yan? Kaya kala nila, no? Kung gusto ni Jesus ay maging mga cannibals. Yung mga tao, kakainin nyo, pag, no, ngangatain ninyo ito, pag, kakagatin ninyo. Eh, hindi nila pa lubusang naunawaan kung ano ang ibig sabihin nito. At ngayon, sa panahon natin, hindi ko alam, no? Mayroon pa rin talagang nag-iisip ng ganito. Kaya nagtataka at nagdududa, eh, paano, paano tayo magkakabuhay dyan sa kapirasong tinapay na yan? Hindi yan ang magbibigay ng buhay sa akin. Hindi yan magbibigay ng sigla sa akin. Kaya kadalasan kapag natatapat ang misa sa schedule ng ayuda, saan mas nagkakagulo ang mga tao? Sa ayuda. Sa four P's. Ano ba yung bago ngayon? Tupad. Yan. Tupad. At yung iba talagang gigising ng maaga para lamang doon sa no, makukuha nila. Kung walang makukuha, hindi yan maglilinis ng kalye, hindi yan magwawalis. E ngayon, pinagkakagiitan ulit ni Jesus. Ipinapaunawa niyang mabuti. Ang sino mang kumakain ng aking laman, umiinom ng aking dugo, magkakaroon ng buhay. Yung kahit na matanda ka na, yung kahit na meron ka ng iniindang mga sakit sa kasukasuan, kailangan mong manampalataya, manalig, at tanggapin mo ang iniaalok ni Jesus, ang kanyang sarili. Dahil sabi niya, ito ang magbibigay ng buhay sa iyo. Sisigla ka dito, sasaya ka dito.
Sabi sa unang pagbasa sa Aklat ng Karunungan, magtataglay ka ng kaalaman. Di ba? Ang kaalaman. Kaya sabi niya, handa na. Nag- inihanda na ito ng karunungan. Sino ba yung karunungan? Si Jesus. Siya ang karunungan. Siya rin ang naghahanda. Eh, sabi ng ating salmo, pagsumikapan nating kamtin. Yan, paano natin pagsusumikapan kung hindi nga tayo, hindi nga tayo kumbinsido na may magagawa ang kapirasong tinapay na iyan para sa ating ikasasaya. So, asan nga ba tayo sa puntong ito ng buhay natin? Na, na ano, malungkot ka ba nung kapag walang misa? Nung mga panahon na isinara natin ang simbahan, malungkot ka ba o normal lang? Marami kung makariak, akala mo naman nagsisimba lagi. Kaya sa, sa online, no, malaking tulong na meron tayong online masses. Pero 'di ba, kulang eh. May kulang. Kasi hindi naman pumapasok yung hostya sa monitor para tanggapin. Kaya nga sinasabi natin, sige, magsimba kayo online, pero pumunta pa rin kayo ng simbahan para makatanggap kayo ng komunyon. O kaya naman, dahil may sakit, hindi kaya ng katawan, magsimba online, pupuntahan ng pari o ng lay minister, dadalhan ng komunyon para maging kompleto yung ating pong pagtanggap kay Jesus. So hindi lang tayo makikinig kay Jesus, tatanggapin dapat natin si Jesus. Literal, tatanggapin natin siya sa pamamagitan ng tinapay na ipinamamahagi sa oras ng pagkukomunyon. Kasi mahalaga na kumakain ang isang tao. Kapag hindi tayo kumain, magiging mangmang tayo. Kapag hindi tayo kumain, magiging matamlay ang buhay natin. At yung pagkain ito, siyempre, pagtanggap natin, ano ba sasabihin natin? Salamat sa Diyos. At yun yung paalala ni San Pablo sa ikalawang pagbasa na lagi tayong magpasalamat. Sabihin niyo nga po, salamat sa Diyos.
Yung pagkain na tinitake natin sa banal na misa, paghahanda natin yan para magkaroon tayo ng lakas sa ating paglalakbay patungo sa isang hapagkainan doon sa langit. Kung hindi ka kakain ngayon dito, paano ka makakarating doon sa langit? Laging pinapangako yan ni Jesus. Magkakaroon ng buhay na walang hanggan ang kumakain ng aking laman. Amen?